Hi guys! Another day, another car na naman tayo. I'm here in S M Grand Central Mall. At paano nga ba mag-apply ng car loan at ano nga ba ang mga requirements ng pagkuha ng car loan? Um, ang video ito ay para sa'yo. By the way, I'm Aizel from Mitsubishi Peak Motors, Jose Abad Santos. Hi guys! Paano nga ba mag-apply ng car loan at ano ang mga provide requirements? So marami nagtatanong na mga client kung ano nga ba ang requirements na pagkuha ng car loan. Meron tayong three types of transaction: cash payment, bank P O, and in-house financing. So sa cash transaction po, ang requirements lang po is provide two government I Ds. For bank P O naman, si client ang pupunta sa, sa kanyang branch o sa kanyang depositor. O si bangko naman po ang mag-o-offer ng car loan kay client. So si bangko naman po ang magpa-process ng application. Then kailangan si, si client is may kausap na agent para mabilis na lang yung transaction kapag na-approve si client sa kanyang bank P O. Then maipo-provide naman ni bangko ang requirements papunta dun kay dealer ang mga requirements. So sa in-house financing naman po, meron tayong three types of client: employed, O F W, and business. So sa employed naman po, provide lang po ng two government I D, C O A, and three months payslip. Then, proof of billing. Then, kung kayo naman po ay married, automatic po is nakalagay sa co-maker ang asawa. For O F W naman po, ang requirements po is two government I Ds, three months remittance, latest contract, and three months payslip. Proof of billing sa tinitirhan niyo po sa inyong bahay. So, kung kayo po ay nasa abroad, hindi po kayo pwede maging applicant. Automatic po na kayo ay co-maker. Ang applicant natin, ang inyong first degree or pinapadalan dito sa Pinas. Kung kayo po ay married, automatic sila po ang applicant. Then kayo po na nasa abroad ang magiging co-maker. Kung magulang niyo naman po ang pinapadalhan, single po kayo at magulang ninyo ang pinapadalhan, sila po ang magiging applicant. Then kayo po nasa abroad ang magiging co-maker. Then yung kapatid, kung kapatid niyo naman po ang pinapadalhan, nakapangalan sa kanya ang remittance, uh, siya po ang magiging applicant. And then, kayo po ay magiging, uh, co-maker. So kung gusto niya naman po na kayo ang maging applicant, kailangan si O F W na nasa abroad ay nandito sa Pinas para makapag-apply ng car loan. Kayo magiging applicant, and then yung co-maker nyo is na first degree, sila po ang magiging co-maker para po sila po ang mapag-iiwanan nyo ng unit.
So, ang requirements naman po para sa mga business owner, two government I Ds, D T I permit, three months latest bank statement, proof of billing. Then kung kayo po ay married, automatic po ang inyong co-maker is ang inyong asawa. Sino-sino nga ba ang pwedeng maging co-maker? Ang pwede nating maging co-maker is yung kapatid, magulang, anak, asawa. So after nun, um, fill out application lang po and then provide the requirements. two to three days process. Minsan po one day lang po kung depende sa parameter ng bangko or depende po sa bank approval ninyo. Kada-, kadalasan ang mga one day na na-approve is yung mga bank depositor nila. So, ganun lang po kadali ang mag-apply ng car loan. By the way, I'm Aizel from Mitsubishi Peak Motors, Jose Abad Santos. Please subscribe my YouTube channel and follow my TikTok account for more updates, price and promo. And thank you for watching.
Thank you all for watching this here video.